Magandang araw po sa lahat. Sana po lahat tayo ay nasa maayos na kalusugan at kalagayan. So ngayon po, dahil wala po tayong pasok, kailangan nating tapusin ang ating aralin para sa ikalawang markahan. So ngayon po, para sa huling aralin natin, para sa ikalawang markahan, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa teoryang panitikan. So ang teoryang panitikan po ay ginagamit sa pagsusuri ng maikling kwento, nobela, at mga tula, at iba pang uri ng akdang pampanitikan. So kung natatandaan po ninyo yung kwentong ating binasa, ito po ay tungkol sa isang binata na ang pangalan ay Napoleon Bonaparte. Okay? So siya po ay isang Amerikano. Okay? Para sa kanya, siya ay may magandang itsura, lahat nasa kanya maliban sa isang bagay. So ano po ba yung kapintasan niya? Ang kapintasan niya para sa kanya ay yung panlalabo ng kanyang mata. Okay. So dahil pinapalagay niya na siya ay isang magandang lalaki, ay hindi siya nagsusuot ng salamin dahil ito ay makasisira sa kanyang tindig o sa kanyang imahe. So isang araw o isang gabi, habang sila ay nanonood sa opera, ay may nakita siyang magandang babae. So yung babae na yon, nung una niyang nakita, hindi pa niya nakikita yung mukha. Ang nakikita pa lang niya ay likuran ng babae. Pero likuran pa lang sa unang beses na nakita niya ay umibig na agad siya. Okay? So yun, sinusulyapan niya yung babae. Akala niya dahil sumusulyap yung babae sa kanya, ay may gusto din yung babae sa kanya. So kinulit niya yung kanyang kaibigan, okay, para ipakilala silang dalawa. Ngunit hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na magkakilala doon sa opera. Okay, so pinangako ng kanyang kaibigan na ipapakilala niya yung dalawa sa sumunod na araw. Ang nangyari pala, pagkatapos ng opera, kinabukasan ay hindi sinasadyang nagkita si Ginang Lalande at si Ginoong Talbot. So dito kinuwento ni Ginoong Talbot na gustong makipagkilala ni Napoleon dahil siya nga ay umibig sa kauna-unahang pagkakataon. Okay, so ang ginawa naman ni Ginang Lalande, nung nalaman niya ang nangyari, ay nakipagsabwatan siya kay Ginoong Talbot na gagawa silang ng paraan para turuan ng leksyon si Napoleon. So ano ang ginawa nila? So hindi ba pinangako ni Ginoong Talbot na ipapakilala niya yung dalawa, pero sinadya niya na hindi sila magkita ni Napoleon. So kung matatandaan nyo dun sa kwento ay tuwing pupunta si Napoleon doon sa hotel kung saan nanunuluyan si Ginoong Talbot, ang laging sagot sa kanya ay nasa ibang bansa o kaya wala si Ginoong Talbot. Okay, pero yun pala ay plano ni Ginang Lalande at ni Ginoong Talbot. Okay? Nakikita ni Napoleon si Ginang Lalande, pero dahil malabo yung paningin niya, ay hindi niya nakikita yung kabuuang mukha, yung parang figura lang yung nakikita niya. Okay. So, ano ba ang nangyari? So, isang gabi, nung nagkausap sina Ginang Lalande at si Napoleon, ano ang ginawa ni Ginang Lalande? So, pinapangako niya si Napoleon na kapag sila'y kasal na ay susuotin niya yung salamin o yung antipara. So, shortcut, doon sa nangyari, nung dumating na yung araw na magtatanan silang dalawa, kinasal na sila't lahat, ay pinasuot ni Ginang Lalande yung salamin. No? So, binigay niya yung salamin kay Napoleon. So, nung isinuot na ni Napoleon yung antipara, doon niya nakita na ang pinakasalan pala niya ay isang matandang babae na halos 80 taong gulang, walang ngipin, at ang kanyang buhok ay wig lang, okay, o piluka. Okay. So, doon niya din nalaman na lahat pala yun ay kagagawa ng kanyang kaibigan at ng kanyang, sa English, great-great grandmother. Okay, so siya pala, si Ginang Lalande pala, yung asawa ng kanyang kamag-anak na nagbigay ng pamana sa kanya. So, gumawa rin ng paraan si Ginang Lalande para ang magkatuluyan ay yung si Stephanie Lalande na pamangkin ng ikalawa niyang asawa at si Napoleon. Okay, so sa huli ay nalaman ni Napoleon na peke pala yung kasal, okay, peke pala yung pari, at hindi niya napakasalan ang kanyang lola, kundi ang napakasalan niya ay ang nakababatang byuda na si Stephanie Lalande. Ano ba yung isa sa aral na mapupulot natin dun sa kwento? So, dun natin makikita yung pagiging narcissistic. Ano yung maaaring masamang idulot ng sobrang pagpapahalaga sa sarili? Kasi nga, bakit narcissistic si Napoleon? So, mataas yung tingin niya sa kanyang sarili, at dahil mataas yung tingin niya sa kanyang sarili, ay hindi siya nagsusuot ng salamin dahil ito ay kabawasan daw ng kanyang pagkatao. Pero dahil sa pagtanggi niya sa pagsusuot ng salamin, anong nangyari? Muntik na siyang mapahamak o muntik na niyang mapakasalan ang kanyang lola. Okay, so buti na lang matalino yung kanyang lola Ang gumawa naman ito ng paraan para mapaibig ni Stephanie si Napoleon. So silang dalawa yung nagkatuluyan. So ngayon po, dumako na tayo sa teoryang panitikan. Ano ba ang teoryang panitikan? So nabanggit ko kanina na ito ay isang systematic na pag-aaral, sistematikong pag-aaral sa mga panitikan. Okay, o sa mga akdang pampanitikan gaya ng nobela, maikling kwento, tula, pwede rin po sa mga alamat at marami pang iba. Okay, so ang teoryang panitikan, meron po itong iba't ibang uri. Unang uri ng teoryang pampanitikan ay ang teoryang eksistensyalismo. So dito sa eksistensyalismo, tinitignan nila yung tunggalian na nagaganap sa tauhan. Binibigyang pansin ng eksistensyalismo yung tunggalian na nagaganap sa tauhan. So halimbawa, ano ang kanyang pipiliin? Kalayaan ba o responsibilidad? Okay, so ito yung tao laban sa sarili. So isa pa, pag sinabing eksistensyalismo, binibigyang pansin ng pagsusuri kung ano yung purpose ng tauhan, ano yung purpose ng existence ng tauhan. So, ang mga tanong na sinasagot sa teoryang ito ay ano ba ang dahilan kung bakit nabubuhay ang pangunahing tao? Ano ba yung pinakadahilan kung bakit siya nabubuhay sa mundo? So, yun po ang binibigyang pansin sa existentialismo. So, madalas po, ang mga nobelang sinusuri sa existentialismo, halimbawa, ay yung God's Not Dead, ay yung mga nobela o kwento na may kaugnayan sa relihiyon o pananampalataya ng isang tao. So, sumunod naman po ay ang teoryang naturalismo o naturalistiko. So, sa naturalismo naman o naturalistiko, dito naman, sa teoryang naturalistiko o naturalismo, dito binibigyang pansin ang kapangitan ng kalagayan ng tauhan. So, halimbawa, kahirapan, kawalan ng katarungan na dahilan ng kanilang kasawian. So, dito po, binibigyang pansin na ang kalagayan ng tauhan ay hindi niya kasalanan, kundi namana niya sa kanyang mga magulang. So, halimbawa po, yung maikling kwentong The Necklace, di ba? Hindi niya matupad o hindi matupad ni Matilde yung kanyang pangarap na magkaroon ng mayamang asawa o magkaroon ng marangyang buhay dahil ipinanganak siyang mahirap. At nung panahon na sinulat yung kwento, ang mga mahihirap at mga mayayaman ay bihirang magkaroon ng pagkakataon na makisalamuha sa isa't isa. So sa madaling salita, walang chance si Matilde na makakilala ng mayamang maliligaw o mayamang mapapangasawa. So anong nangyari sa kanya? Dahil alam niya na mahirap lang siya, wala siyang choice kundi pakasalan yung tao na pareho ng kalagayan niya sa buhay. Pangatlo ay humanismo. Ano po ba ang humanismo? Sinasabi sa humanismo na ang tao ang sentro ng daigdig at Panginoon ng kanyang kapalaran. So ano po ba ang ibig sabihin nito? Halimbawa, kahit na yung tauhan ay pinanganak na mahirap, meron pa rin siyang chance, okay? Meron pa rin siyang pagkakataon na umangat sa buhay dahil sa sarili niyang pagsisikap. Okay? So yung kagustuhan niya na umalis mula doon sa kalagayan niya sa buhay. So halimbawa din po, humanismo, yung sinusunod ng tao kung ano ang gusto niya. So halimbawa, iba yung gusto ng magulang niya na course na kunin niya, pero gusto niyang maging architect. Okay, so yun po ang isang halimbawa. Sinusunod niya kung ano ang gusto niya sa buhay. So kaya nga sabi natin, Panginoon ng kanyang kapalaran. Siya yung nasusunod, siya ang nagpapatakbo ng kanyang buhay. Sumunod naman po ay teoryang feminismo. So sa teoryang feminismo, binibigyang pansin ang mga babaeng tauhan. So tandaan po, feminismo, hindi po pwedeng suriin dito ang mga lalaking tauhan. Ang sinusuri lang po dito ay ang mga kababaihan. So binibigyang pansin natin dito, ano ba yung mga kakalasan? Binibigyang pansin natin dito kung ano yung mga kalakasan ng mga babaeng tauhan. So halimbawa, ano ba yung kalagayan nila sa buhay? Ano ba yung gampanin nila sa buhay? Sa bahay lang ba sila? Okay, paano sila tinitignan ng lipunan na kanilang ginagalawan? Okay, ano ba yung mga magagandang katangian nila na pinakita ng may akda? So yun po yung binibigyang pansin sa feminismo. So iniaangat nito ang pagtingin ng mga mambabasa sa mga kababaihan. Okay? At pinapakita din dito kung ano yung karanasan. So ano ba yung mga struggles? Ano ba yung mga paghihirap na nararanasan ng mga kababaihan? Halimbawa po nito yung Hunger Games. Okay? Halimbawa nito yung Hunger Games, Little Women, Divergent. So lahat po yan, ang mga pangunahing tauhan ay mga kababaihan. So hindi ba sila ay going against the norm, parang ganon. So iniangat nila ang kanilang sarili sa lipunan na kanilang ginagalawan. So sumunod naman po ay Marxismo. Ano naman po ang binibigyang pansin sa Marxismo? So pag sinabi nating Marxismo, madalas ang mga kwentong Sinusuri dito ay yung mga kwento na nagpapakita ng opresyon, okay, kahirapan, ano pa, suliraning panlipunan. At ano ang ginawa ng mga pangunahing tauhan para makaangat sa kanilang kalagayan. So, isang halimbawa po nito yung Cinderella o yung mga Cinderella stories, yung mga nagsimula sa kahirapan, tapos gumawa sila ng mga hakbang para makaangat sila sa lipunan. So, halimbawa po sa kwentong, ano ba yung kwentong binasa natin? So, sa kwentong Parusa, hindi ba, si Big Boss, dati siyang simpleng manggagawa na umangat sa lipunan at doon sa kwento siya ay may-ari ng daungan. So, yun ang isang halimbawa ng Marxismo. So, pinapakita yung kalagayang panlipunan ng mga tauhan, ano ba yung mga paghihirap na kanilang naranasan, at kung paano sila umangat sa buhay. So, ano pa ba yung mga iba't ibang antas ng tao sa lipunan na makikita sa Marxismo? So, halimbawa, mahirap versus mayaman. Okay, so matalino versus hindi matalino. So, matapang versus duwag. Mahina versus malakas. So, yun po yung binibigyang pansin sa Marxismo. Okay, so halimbawa po ng akda na pwedeng gamitan ng teoryang Marxismo ay yung sa Timawa. So ito po ay tungkol kay Andres na anak ng mahirap. So marami siyang hirap na pinagdaanan sa buhay, pero sa huli ay nagtagumpay siya dahil sa kanyang sariling pagsisikap. Sumunod po ay romantisismo. So, mula mismo sa salitang romantisismo, ibig sabihin ang binibigyang pansin dito ay romansa o pag-ibig. Pero kapag sinabi natin pag-ibig, hindi kinakailangan pag-ibig sa pagitan ng dalawang taong nagmamahalan. So, pag-ibig, malawak po yan. Pwedeng pag-ibig sa bansa, pag-ibig sa kaibigan, pag-ibig sa pamilya, at marami pang iba. So, ano ang ginawa ng pangunahing tauhan para patunayan yung kanyang pagmamahal, okay, sa kanyang pinapahalagahan? Yun po ang binibigyang pansin sa romantisismo. So, bukod sa pag-ibig, binibigyang pansin din dito yung pagpapahalaga sa kalikasan. Okay, so romantisismo, nagpapakita din ito ng emosyon ng mga tauhan. So halimbawa po nito sa romantisismo, yung sa Noli Me Tangere. So lahat ng uri ng pag-ibig makikita natin dito sa pag-ibig sa bayan. Okay, so yung pagpapahalaga ni Crisostomo sa San Diego. So pag-ibig sa kasintahan, kung paano niya inalagaan, pinaglaban si Maria Clara. Okay, so pag-ibig sa pamilya, kung paano niya pinahalagahan ang Alaala ng kanyang mga magulang. So ano pa, pag-ibig sa kapwa, yung malasakit niya sa guro at sa mga bata, kabataan ng San Diego. So yun po ang halimbawa. So sumunod po ay psychological. So binibigyang pansin sa psychological na teorya kung ano yung mga pagbabagong naganap sa tauhan dahil sa mga pangyayari sa kanyang paligid. O kaya sa madaling salita, may pangyayari na nagtutulak sa pangunahing tauhan para magbago. So halimbawa, meron kang nililigawan. So para ma-impress mo siya ay nagsipag ka ng naging masipag ka sa pag-aaral. Kaya naliligo ka na araw-araw na dating hindi mo ginagawa. So yun yung mga halimbawa ng teoryang pagsusuring psychological. May pagbabago dahil may nagtutulak sa pangunahing tauhan para magbago. So halimbawa po nito yung A Walk to Remember ni Nicholas Sparks. Okay, so yung isa sa mga tauhan doon, nung una siya ay barumbado, pero nung nakilala niya yung pangunahing tauhan ay nagbago ang kanyang pananaw sa buhay. Okay, so yun po yung halimbawa ng teoryang psychological. Sumunod po, teoryang realismo, madali lang po ito. So pag sinabi naman po nating teoryang realismo, yung binibigyang pansin sa akda ay yung mga pangyayari doon na nangyayari din sa totoong buhay. So halimbawa, yung uri ng pamumuhay ng tauhan, yung mga paligid kung saan gumagalaw yung tauhan, yung mismong pangyayari sa pangunahing tauhan. So lahat to ay, kung lahat yon ay nangyayari sa totoong buhay, okay, ito ay isang halimbawa ng realismo. So pinapakita ang katotohanan o realidad sa buhay ng tao. Okay, so yung kilos, pag-uugali, uri ng pamumuhay at marami pang iba. So sumunod po ay historical. So pag sinabi naman natin historical, ay yung mga pangyayari sa akda ay inspired mula sa pangyayari sa ating kasaysayan. Halimbawa ng historical na akda ay yung Noli Me Tangere, di ba? Yung mga pangyayari dito ay hango sa mga pangyayari sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Okay, so sumunod ay feminismo, Marxismo. So dito naman po, ang binibigyang pansin ay mga kababaihan. Pero tinitignan dito ano ang ginawa ng babae, ano ang ginawa ng tauhang babae para solusyonan yung kanyang suliranin. So, hindi kinakailangang ipapakita dito kung ano yung magandang katangian ng kababaihan. Ang pinapakita dito, ano ang mga hakbang na ginawa ng tauhang babae para masolusyonan o mabigyan ng solusyon ang kanyang mga problema o suliranin. Okay, kaya feminismo, Marxismo. Halimbawa, paano siya nakaangat sa lipunan. So, halimbawa po nito, kunyari yung babae, halimbawa sa Batang Quiapo, okay, so yung may mga tauhan doon na para makaangat sa lipunan, okay, so para matustusan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan ay ibinebenta nila yung kanilang mga katawan. Okay, so yun po ay halimbawa ng feminismo, Marxismo. So, sa maganda man o hindi magandang paraan, ano ang ginawa ng babaeng tauhan para mabigyan ng solusyon ang kanyang problema. Okay, so yun lang po muna ang mga teoryang panitikan na ating tatalakayin. So, ito pong mga teoryang panitikan na to ay mahalaga dahil gagamitin natin ito sa pagsusuri ng mga akda ngayong ikalawang markahan, ikatlo hanggang sa ikaapat na markahan. So tandaan po natin kung ano yung binibigyang pansin sa bawat teorya. Tignan natin kung naunawaan natin ang ating aralin. So, magkakaroon po tayo ng pagsasanay. Pakilabas ang mga notebook at sagutan natin ang sumusunod na pagsasanay. Okay, so ano po ang gagawin natin? Ibigay ang teoryang panitikan na angkop gamitin, dapat gamitin o nababagay gamitin sa pagsusuri ng mga sumusunod na pahayag o pangyayari sa mga piling kwento. So, isulat sa ating mga notebook ang sagot natin sa bawat tanong. So, ito po ang halimbawa. Okay, so ano po ang sagot? Yan. So, bakit po historical ang sagot natin dito? Historical dahil nabanggit po dyan yung pangyayari sa EDSA noong panahon ni Pangulong Marcos Senior. Okay, dekada 70. Okay, so nabanggit po dyan, mapayapang himagsikan sa EDSA. So, ibig sabihin po niyan ay yung pangyayari doon sa akda ay hango doon sa mga pangyayari nung panahon ng People Power, nung dekada 70. Okay po? So, ito po ang halimbawa. Number 1.
Bakit naturalistiko o naturalismo ang tamang sagot? Kung susuriin po nating mabuti, nabanggit po sa mga pangyayari dito sa pahayag na kung ano ang nangyari sa anak ay nangyari din po sa kanyang ina. Tama po? So, kumbaga, yung anak naging dalagang ina siya, maaga siyang nag-asawa dahil ang kanyang nanay ay maaga ring nag-asawa. So, kumbaga, walang kontrol ang tao sa mga pangyayari sa kanyang paligid. So, namamana ng mga tauhan ang kanilang kalagayan sa kanilang mga magulang. So, kung pinanganak ka mahirap, magiging mahirap ka. So, parang ganun po ang halimbawa. Okay, so eto naman po ay romantisismo. Hindi obvious na po ang sagot dito. Nabanggit po dyan na yung lalaki nagtapat siya ng kanyang pag-ibig doon sa dalaga o dalaginding. So pag sinabi nating dalaginding, eto yung mga teenagers. Wala pa sila sa sapat na edad. Okay, so kayo po yun, mga dalaginding. Okay, so eto naman po, bakit realismo yung sagot natin? So realismo naman po ang sagot natin dito dahil inilarawan nito ang paghahanap buhay ng mag-ama na nangyayari din naman sa totoong buhay. So yung kanyang anak ay nagtitinda sa palengke, yung tatay ay kargador. Ito po ay mga totoong pangyayari sa buhay natin. Okay, so nakikita, hindi ba? Sa mga palengke, marami dyan mga tindera. Okay, so may mga kargador. So yan po ay nagsumasalamin sa mga pangyayari sa totoong buhay. So dito naman po ay bakit feminismo? Dahil pinapakita ang magandang katangian ni Pingkaw. So makikita dito na mahal, sa sobrang pagmamahal ni Pingkaw sa kanyang mga anak, hindi niya pinapalo yung kanyang mga anak. So ito daw ay isang bagay na hindi mo makikita sa lahat ng nanay. Next. Okay, bakit naman po Marxismo ang sagot dito? Makikita naman po natin dito na kung ano ang kalagayan ng pangunahing tauhan. So nabanggit yan na nagugutom siya, hindi pa sila kumakain na mag-anak. Yan po ay nagpapakita ng kahirapan na binibigyang pansin sa Marxismo.
Okay, so bakit ito feminismo, Marxismo? Makikita natin yung conflict kay Kesa. Okay, so gusto niyang patayin yung kanyang asawa para magkasama sila ng kanyang kalaguyo, pero sa huli, ano ang nangyari? Nakita niya yung larawan ng kanyang asawa, na konsensya siya, at para malutas yung kanyang suliranin, ay mas gusto niyang mamatay kaysa sa mabuhay. Yun, para hindi niya maharap yung kahihiyan na kanyang ginawa sa kanyang asawa. Bakit po ito humanismo, hindi Marxismo? So kung mapapansin niyo po, ang salitang ginamit dyan ay hindi naging hadlang. Okay, so ibig sabihin po, sinunod ni Andres yung kanyang kagustuhan na makapagtapos ng pag-aaral, kaya itinaguyod niya yung kanyang sariling pag-aaral. So nagtrabaho siya, ginawa niyang lahat, nag-ipon para makapag-aral siya. So dahil dyan, makikita natin na sinunod niya kung ano ang kanyang gusto sa buhay o siya yung gumawa ng sarili niyang kapalaran. Okay po, so dyan po nagtatapos ang ating pagtalakay. Okay? So sana po ay naunawaan natin ang ating aralin. So dahil mag-e-exam na po, sana po matapos na po natin ang lahat ng ating mga gawain at maipasa natin ang ating mga proyekto. So dahil po dyan ay, kung meron po kayong mga tanong, ay i-PM nyo lang po ako o kaya i-message sa ating group chat para makita din po ng ating mga kaklase dahil baka yun din po ang kanilang tanong. Okay po. So paalam po sa lahat at manatiling ligtas at malusog para sa susunod nating pagkikita.